Magandang umaga. Nandito na tayo sa Minalin guys. Although nakamotor lang tayo. Mapapansin nyo dito sa daan na to, siyempre, ang mga nagtatanong kasi sa mga video natin, saan po ba yung spot? Etong daan na to guys, panoorin nyo para makita nyo yung lugar na to kung saan banda ako gumagawi. At kung masasabi ko sa inyo, maraming mga tilapia dito eh. Yung muntik na pumapasok na yung kuya yung motor niya, nagulat ko te. Pasensya ka na kuya ha. <laughs> Bago ka pumasok sa left side, tumingin ka muna sa side mirror. Kaso wala sa side mirror. Napatingin yung ulo niya, yun, nakita tayo, padaan na bigyan konti. Yan na, nandito na tayo sa Minalin. Then gagawin tayo dito, nakita nyo itong boundary na to, gagawin tayo bandang right side. Yung kanto na to, halos yung mga maniniksay bandang gawi dito, alam tong lugar na to eh. Yan, right side tayo dito, yan oh. Yan, nakita nyo guys. Yan, dire-diretso lang to. Itutuloy ko bandang gawi doon pagdating ko doon sa ano, sa Kulkul ha. Kasi mahaba masyado yung video. Itutuloy ko mamaya konti guys. Sabi kong Kulkul guys, tulay ng Kulkul. Malapit lang dito yung spot ko dito. O yan na, nakikita nyo, tinutuloy ko sa video natin yung lugar para makita nyo. Ewan ko, baka may nauna na sa atin dito. Pero titingin pa rin tayo, yan. Dito lang sa Kulkul na yun, tapos doon sa kubo na yun, magle-left side ako doon. Doon sa tinatawag nilang Ambuklao. <laughs> Oh, yan ha, Ambuklao, Ambuklao lang tayo. Nakalimutan ko pa yung polarize ko, manghiram lang tayo dito guys. Shout out sa mga may polarize dyan, baka naman makapanghiram ako. Si Idol Migs yata to, si Migs nga. Dito na tayo sa spot, si Migs nagpaputok na ng ilang beses at nanghiram ako ng polarize dito sa kaibigan natin. Nakalimutan ko kasi yung polarize guys, kaya medyo ano, hirap ako kaya nanghiram na lang ako ng polarize. Sana makahuli tayo. Good morning, good morning, good morning, good morning. Nandito naman po tayo sa maraming mga isda. Kaso dito sa kabila dito nagpapatuyo sila oh. Hindi natin sure kung meron gagato, pero meron naman nagmamamam na maliit-liit eh. Sana makahuli pa rin tayo guys. Yan. Nga sinasabi ko na kanina, nakita nyo na yung daan papunta rito na pinakita ko kung saan yung spot ko. Diba? Yan, alalay lang tayo at antabay dito. At sana makahuli tayo. Medyo pangit yung tubig.
Sa susunod na araw, ayusin ko tong spot na to para hindi umuuga-uga. Maya to, kundi maya-maya to, tilapiyang malapad to. Maya-maya ba to? O tilapia. Subukin ko siyang paputukin. Nakita nyo ba? Parang hindi siya maya-maya. Tinamaan siya. Yan o. Boss Jojo. Unang putok, Boss Jojo. Ah, si baling siya. Maliit lang siya. Ano ba yan? Kala ko maya-maya siya. O, Boss Jojo, tingnan mo yung unang putok sa pala mo, Boss Jojo. Oh, si baling siya, Boss Jojo. Oh. Boss Jojo, yan oh. Oh, unang putok ko, Boss Jojo. Yung bala mo yan, oh, Boss Jojo. Oh, Joso, Sonsia Padilla. Yan, tumama na kagad yung bala niya. Oh, medyo malayo-layo yun. Pero tumama pa rin siya. Oh, hagis natin bandang gabi dun. Kahit na makaapat ka lang ng ganyan, pwede na. Yan ha. Unang putok. Tutuloy natin dito banda. Nawala. Puputokin ko na lang siya. Hinakita ko dito eh. Ano kayang isda yun? Tilapia ba yun o? Sibaling. Wala na siya. Eto. Ala ka rin! May dumaan na ano guys, bangka. Hindi natin naabutan putokin yung isda. Sayang. Ganun talaga. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Second catch ko to, tilapia ba to? Katulad lang yung kanina nito. Maya-maya ba to o ano? Ah, maya-maya guys. Second catch, maya-maya. Huwag kang makakawala ito. Boss Jojo, maya-maya, second catch, Boss Jojo. Oh, pangalawang tira ko sa bala mo yan, Boss Jojo, ah. Kitang-kita ba? Yan o. Yung airgun natin. Catch, maya-maya, second catch. Oh, yan. Maganda yung pagkatama niya. Oh, itatabi lang natin muna dun. Pagsamahin natin yun. Nahuli natin. Maya-maya siguro to. Naku, nawala.
Sana tinamaan. Tinamaan siya. Mabigat kagad eh. Naku, oo, tinamaan kagad siya. Oh, maya-maya nga siya. Ito, maya-maya guys. Sana wag makawala. Sayang. Kung makakawala lang siya. Ito. Ito. Kukunin ko na dito, sumabit na. Sana makawala pa. Yan o guys, oh. Pangalawang maya-maya to. Ayos yung araw natin ngayon ha. Oh, ang taba-taba ng mga maya-maya dito. Super, oh. Oh, so huwag ka nang malikot. Nakuha na kita. Na magagawa. Oh, yan oh. Pangalawang maya-maya guys, yan oh. Oh. Yung may kasama to, dalawa to eh. Nasaan yung isang kasama niya? Hanapin pa natin. Sinusundan ko lang sila eh. Saan kaya yung isa? Yung nagpaputok na naman si Migs. Hanapin natin yung isa. Kung saan gumawi, susundin ko siya. Susundan ko pala siya. Yan, tutuloy ko yung video guys, saglit lang. Pangalawang ano ko na to. Paglagay sa icebox. O, may napalong Gloria, isa. Kala ko kasi kanina tilapia. Yan guys, ah, yan, nakita nyo. O, dito lang ako sa gilid-gilid naglalakad dito. Sinisilip-silip ko lang sila. Pag may nasilip ako, bibitawan ko yung airgun. Tapos siyempre, pupuputukin ko. O, yung mga maya-maya rito, nag-ano lang eh. Hindi naman katulad ng mga tilapia. Oops, ya. Makaisang tilapia na tayo guys. Sana madagdagan pa tong mga tilapia na to. Dadaling to sa Nueva Ecija ngayon. Oh, bilisan natin konti, baka may gumagataw ng plapla dito. Oh, yan oh. Dito lang yung spot natin, pabalik-balik tayo dito eh. Ito mga, hindi ko alam kung Gloria yung nakalitaw dito. Maraming gataw ngayon kaso yung mga plapla wala pa. Gawi tayo ulit dito. May nakita ko tilapia yun. Puti-puti. Nasaan? Lahat maayos tong spot na to. Dumaan lang sila dito. Papunta gawi dito yan. Kung saan ako maharap doon sila. Sayang yun. Maputi-puti yung nakita kong mga tilapia na yun.
May kasama silang mga Gloria. Sana magpakita pa yun. Tilapia tilapia yun. Ano ba yan? Hindi ko na nakikita. Umahangin kasi guys eh. Wala, baka bumalik sila. Hindi ko sila nakikita. Daming Gloria na to. Yung mga Gloria lang dito. Masosolve ka na sa mga Gloria. Wala kasi ang araw, di mo masyadong natatanaw kung alin ang tilapia at saka Gloria dito. Aninag na aninag lang sila. Yun oh. Andun sila kung saan nakaharap yung airgun ko. Sayang naman. Ayan, yung maya-mayang nakuhanan ko yun. Ganda pa ng pagkatama, hindi nakita sa video. Kaya, ito, tiyaga-tiyaga tayo. Lobat kasi yung ano, nagpalit tayo ng battery ng GoPro. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo dito sa dating spot natin. Sana makarami pa tayo. Although nakarami na tayo ng maya-maya. Gusto ko mas marami pa dahil dadalhin ko ito sa Nueva Ecija. Yan. Shoutout po pala kay Boss Kudo. Kala ko pupunta siya rito. Boss Gian, shoutout Boss Gian. Pasumpong-sumpong yung paniniksay ko. Lahat po ng mga nagtitiksay, yung mga gustong sumama sa akin, pasensya na kasi ano lang, biglaan lang yung paniniksay ko ngayon. Yan, antabay lang tayo. Sana makahuli pa tayo ng mga maya-maya tsaka pla-pla. Si Migs nagpapaputok na dun. Nakita ko lang kanina, tinawagan niya ako. Kaya tayo, andito pa rin tayo. Mamaya na muna guys. Ganito kung tilapia to. Yung tilapia nga siya. Tinamaan siya. Malaki to kasi ang laki ng mata niya eh. Oo, malaki nga siya. Oo, malaki nga siya guys. Pla-pla. Huwag ka makakawala, sayang ka. Ah, hindi, hindi siya pla-pla. Maya-maya na naman yata siya. Ah, pla-pla siya. Kunin na natin. Oh, pla-pla nga siya. Ang laki niya, grabe. Ay, kabasi siya. Ay, naaninagan ko lang siya guys. Tignan nyo, oh. Ang lapad niya. Kabasi siya, oh. Oh, kabasi. Yung mata niya ang nabasihan ko eh. Dahil sa sulok na sulok siya, hindi ko nakita. Oh, Boss Jojo, oh. Oh. Tumatama pa rin yung bala. Oh. Mabuti, nahuli ko pa to. Bawing-bawi guys, ha? Hindi tama pagkalabas. Puro tusok na nangyari sa tilapia tuloy na to.
Saan ka ba tayo lumabas? Lumalabas na hindi niya pinapasukan. Yun. Ang lapad guys, oh. Talagang solid to. Yan ah, solid ang taba, kabasi. 7 finger na siya. Tapos yan, kasama yung maya-maya. Yan, nakita nyo ba? Yan lang yung mga nahuli natin dito sa spot natin, no? Oh. Tsaga-tsaga lang tayo. Ang ganda ng pagkatama. Dito muna tayo. Saan ka pa? Lapad ng tilapia, ah. Kabasi yan. Sobrang taba niya. Tapos maya-maya. Papakita ko dito yung mga nahuli ko, guys. Dito lang sa spot na yan. Lakad-lakad lang ako dyan. Halos sa gilid lang yung mga ano eh. Mga tilapiyang malalaki. Umaga, yung maya-maya na to. 4 finger na may itong maya-maya na to. Tapos ito, 7 finger tong tilapia na to. 3/4 na yung kilo. Walang isang kilo to. Ayan, tapos yung service natin. Oh. Tapos nandito na yung ice box. Kaya malapit na naman maglobat yung GoPro ko, guys. Ha? Oh, ito yung mga nahuli ko. Ipapakita ko, magkakarga ko ng oxygen. Ito, oh. Oh, siya. Saglit lang. Oh, siya. Bitawan ko nga itong airgun. Yan. Yan yung mga nahuli ko, guys. So marami-rami na. Walang yelo yan. Bibili ako mamaya ng yelo. Yan. Yan. Tabay lang. Dito lang yan lagi. Ay, hindi. Oh, double kill nga. Gloria lang yata. Oh. Ay, Gloria tsaka ano. Si Baling na maliit pa. Triple kill pa siya, guys. Oh. Yan oh, nakita nyo. Triple kill pa. Iba-ibang uri ng isda dito talaga sa spot na to. Oh. Kahit maliliit lang, pwede na. Mahirap ang isda. Mahangin, malakas. Buti, nakahuli pa ako. Yan. Marami tayong nahuli, guys. Kahit Gloria lang tsaka ano. Hindi ko man hinuhuling Gloria. Kala ko hindi Gloria, pero pwede na to. Isda pa rin yan. Late yung ano, video. Nagpaputok na ako bago ako nakapag-video. Sayang, di ko man tinamaan, guys. Late yung video eh. Palubog na sila, inahabol ko kasi. Nauna pa yung pag ano ng video, tawag dun, pag pindot. Bago ako nakapagpaputok.
Yan, makakahuli pa rin tayo. Importante dito naman tayo sa spot na to na pinakamaganda.
Ito guys, yung mga nahuli namin ha. Pla-pla, tsaka maya-maya. Tignan nyo yung nahuli ni <laughs> Idol Mix. So maya-maya, tsaka pla-pla ha. <laughs> Dalawang pla-pla, grabe. Marami daw nagpakita dun sa pwesto niya. Dito sa akin sa pwesto ko na to, wala na dito. Zero na dito, kailangan luminis yung kangkong. Doon ko lang halos nakuha, doon na makita niyo sa video ko, lakad-lakad lang ako doon tsaka tumatakbo. Doon ko hinahabol yung mga maya-maya na to, pero pwede na to. Kaysa wala, kami lang dalawa ni Idol Mix dito, wala kaming ano, mabuti nga pumunta ako dito, nakita ko siya doon sa kabila doon, tapos kumaway siya, eksakto nakita ko. Kaya yun, tinawagan ko, pumasok na kami dito para mahuli kami. Yan, kahit pa paano, hindi pa rin naman na zero. Yung dalawang pla-pla lang nakuha niya kasi laki ng mata ng ulen. Pwede na ito, nasilip ko lang to, nasa gilid lang to, sa gilid eh. Tapos yung mga maya-maya na yan, pa isa-isa, dalawa. Tapos pag nakuha ko yung isa, hinahabol ko pa rin hanggang makuha ko lahat. Walang masyadong lutang ngayon dahil may bagyo tsaka malakas yung hangin at makulimlim. Yan, sa susunod naman guys. Yan yung mga nahuli kong ano guys, dalag oh. Oh, dalawang malaki. Yan oh, tsaka isang maliit. Tapos mga tilapia oh. Yan oh, tsaka isang pla-pla, isang pla-pla, tapos maya-maya oh. Tapos tumatakas pa itong dalag. Huwag ka nang tumakas, dito ka na lang. Yan, buhay pa sila. Yan guys, tsaka mga tilapia, maya-maya ha. Napakarami nila yan. Kumukusad yung mga dalag. Oh. Saan pa ako? Ayan, sulit yung araw ko today guys. Sa susunod naman na araw.